Huli pero hindi kulong. Muling lumayag ang KimPau, Jhong Hilario ang talas ng mga mata. Palaging naaktuhan si Paulo Avelino sa dressing room ni Kimmy sa Showtime. True ang chismis na bakod kung bakod. Lalo na ngayon maraming umaaligid kay Kimmy, na isang politician. Napakagandang kasi talaga kaya itong si Papi. Kung nasaan si Missus, naroon, naroon din siya. Palaging may oras para mabantayan. Ayon nga sa mga komento, tama lang na umaligid na si Palangga. Para naman makaramdam yung mga ibang manliligaw na taken na si Kimmy. Wala kayong panama dyan kasi buong angkan si Paulo na ang gusto at naipakilala na. May lumabas pa nga na chismis na dinaan sa expensive gift ng isang politician si Kimmy. Hindi naman ganoong babae si Idol. Maraming pera iyan. Masipag magtrabaho, ang gusto niya, yung genuine love. Hindi mahilig sa material na bagay yan. Si Paulo lang naman ang papasa sa standard. Walang iba, kaya sa mga manliligaw dyan, sumuko na kayo. Ayon pa sa isang komento, bantay sarado, baka makalusot yung politician. Gandang babae pa naman yun. Si Kim Chiu. KimPau lang, sapat na. Naniniwala kaming lahat na ang lahat ng pinapakita ni Paulo ay hindi scripted o fan service. Dahil sa likod ng kamera ay damang-dama ang kanyang kabaitan at pagmamahal sa aktres.